For today's ngayong video nga mga ka-viewers ay napanood ko nga ang experiment na to sa Facebook. Grabe, pwede mo palang mapaandar ang dahon sa ibabaw ng tubig gamit lamang ang tinta ng ballpen.
Grabe.
Gusto ko nga din subukan yung experiment na to mga ka-viewers dahil posible palang umandar ang dahon sa ibabaw ng tubig.
Gusto
Kaya naman nga after kong mapanood ang video ito mga ka-viewers ay dali-dali na ako naghanap ng dahon dito sa katapat na lote namin.
Tubig. At in.
Ito na nga mga ka-viewers yung nakuha kong dahon mga ka-viewers. Sobrang laki nga nito, baka nga hindi na to gumalaw sa ibabaw ng tubig. Kaya naman nga kumuha nga ako lang mas maliit na dahon dyan para nga maging successful ang ating hack ngayon mga ka-viewers.
Kaya at viewers.
After ko nga makakuha ng eksaktong dahon mga ka-viewers ay inigiban ko na pala tong plastic tray na gamitin natin at pinuno ko pala to ng tubig para maging successful ang ating sunod ko na nga kinuha dyan yung di na namin ginagamit na ballpen at ito nga tinanggal ko na siya sa kanyang lagayan para nga makuha na natin yung tinta ng ballpen.
At ngak. At pen.
Nilagay ko na ngayon tinta dito sa dulo ng dahon kasi mas maganda nga siyang ilagay dito para nga umandar yung ating dahon.
At on.
Ito na nga mga ka-viewers ang moment of truth. Ito na nga ilalagay ko na nga yung dahon sa ibabaw ng tubig.
At big.
Grabe nga mga ka-viewers, sobrang nagulat nga ako sa experiment na to kasi nga parang nagkaroon ng propeller yung dahon. Grabe, ang galing nga ng experiment na to mga ka-viewers kasi naging mistulang bangka nga yung ating dahon.
Ground.
Grabe, ang galing nga ng resulta ng ating experiment kasi successful nga gumalaw yung dahon tapos nakagawa pa tayo ng napakagandang artwork.
Ground.
Wow, ang galing mga ka-viewers! Kapag pala nilagyan mo yung dahon ng tinta ng ballpen mga ka-viewers, gagalaw pala yung dahon para siyang barko. Tapos mga ka-viewers, ang galing mga ka-viewers, so para siyang naging art. Wow, para siyang naging artwork oh. Grabe, ang ganda ng galaw ng dahon kanina. Paglapag ko sa, sa tubig mga ka-viewers, gumalaw siya para siyang barko. So gawin nyo na rin to mga ka-viewers, exciting to. Hanggang dito na lang tong video na to. Bye-bye!